Mga bok, nakabili na tayo ng mais. Yan, na-miss ko to kasi galing daw ari taga Dolores, Quezon, Dilawan na mais. Yun, lalabunin natin mamaya. Sarap nito. Na-miss ko ari sa Quezon. Ah, shout out pala dyan sa mga taga Quezon ah. Eh, bumili lang ako. Matagal pa ako uwi. Yun, masarap nito. Nilabon. Nilaga, kumbaga. 50 lang ang kilo nito. 50, apat na piraso. 50! Babalatan na natin yung ating biniling mais. At lalabunin na natin ngayon. Hindi na natin babanghin. Yun. Ito na nga. Babalatan na natin. Oh. Ano yung mais. Babalatan na natin. Yun. Ayan, magbalat. Laki oh. Yellow corn, kumbaga. Ayan. Babalatan na natin. Kasi may iluluto natin to sa atin natin to. Tapos iluluto natin sa uling para mas masarap yung luto sa uling. Apat na peraso siya, malalaki. 50 pesos yung bili ko nito. Mahal. Kumbaga sa kaso no choice tayo kasi gawa ng wala to sa <laughs> hindi tayo sa bundok. <laughs> Wala to sa <laughs> syudad. Samantalang sa pag sa probinsya to, eh, hihingiin mo lang, kumbaga. Hindi mo kailangan bilhin. Yun. So, apat na piraso. Hinahati natin kasi para madali siyang maluto. Isa pa, hindi rin kasya. Ayan, hati. Yan. Kwan? Mais. Namiss ko eh. Mamaya. Tadi pag naluto aray. Diyan ko luluto eh, no? Yan, yung uling.
Masarap niyan.
Oo nga po.
Balat pa.
Oo, eh.
Saan galing yan?
Binili ko aray sa taga Dolores. At sabi ko eh, saan ka galing yan? Sabi ko eh, sabi ng taga ko ano yung nagtitinda eh, ay sa Dolores Quezon. Sabi ko, eh siya, eh, malapit lang muna sa amin yan. So, na ay malapit sa Chao.
Saan mo lutuin dyan?
Hindi ho, doon. Yan. Laglag pa.
Ano, ihaw?
Ay, hindi po. Ito na nga. Yan. Lulutuin natin mga guys. Yan. Lagay ng tubig. Tak.
Tapos, dito natin lulutuin. Yan, ito. Okay, ito. Yan. Dito natin lulutuin. Dito natin sisigang. Ay, sisaing pala. Sisigang tuloy. Yan, ay, ganyan, oh. Bao. Yung aking gatong. Mga buk. Yung marami kasi bao dito.
Mga bok. Mais. Yun, luto na kasi. Sarap. Tapos na akong kumain eh. Kanin. Ito man. Sarap. Lambot. Ito. Malambot na. Ayos na.